Mhm.
We are even relatives.
Gob, ano pong mensahe niyo sa mga kap-
Oh, may blood, may blood ties ho tayo eh. Opo, opo.
Ano pong mensahe niyo sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po doon sa mga medyo nababahala daw dahil sa dami, pagdami ng mga Chinese dyan? Ano ang mensahe, huling mensahe niyo po sa kanila at sa mga sumusuporta rin po sa inyo sa dyan ho sa inyong lugar?
Well, unang-una po, naniniwala po kami sa sinabi ng ating presidente na we are, no, we are friends to all and foe to none.
Anong mensahe niyo po?
No?
Mhm.
Lahat po kaibigan namin. Pangalawa po, no, hanggang magunaw po ang mundo, so, kalapit, kalapit bansa po natin ang China.
Mhm. Mhm.
It's no denying.
Mhm.
No, and we have to have good relations with our neighbors.
Okay po.
Yung mag-asawa po, nag-aaway pa.
Mhm.
Ano pa kaya ang magkapit bahay or magkalapit bansa? But we do not go to war because of that.
Mhm. Mhm.
We talk about it. Kaya nga po sabi ko, let us never drop yung pinapursue natin no, na continuous dialogue on maritime dispute because this will save us from dangers in the future.
Mhm.
No, pangalawa po, sana huwag tayo makialam sa away ng mga malalaki.
Mhm.
Ang liit po natin, lalo sa amin sa Cagayan.
Mhm.
Karamihan po sa amin dito, mahihirap po kami dito.
Mhm.
No, ang ang pinakakapital na namin, yung nagpapaaral, nagpapaaral, nagpapaaral. Sa totoo lang po, we could spend everything sa pockets namin just to make our our children go to school. Kaya nga po, iba ho, iba ho yung napoproduce naman namin dito.
Mhm.
But up to now, we have brain drain. Nag-aalisan po lahat yung mga graduates namin. When will this stop? Kung ganito lang ganito po. Kaya nga po, kami nakikiusap na uh, sana makita niyo yung sitwasyon namin sa Cagayan na ayaw po namin makipag-away kahit kanino.
Apo. Apo.
Gusto po namin. Sobra na po yung away namin dito. We, they keep on dividing us every now and then. No? Uh, pinagla, pinag-aaway-away na kami. Ayaw po namin yun kasi wala akong napuntahan dahil sa ganyan. Kaya nga po, sana makita nila.
Mhm.
You know, thirty-seven years na po ako dito.
Opo.
Yung problema ko nung first time ako mag-mayor, problema pa rin. Ngayon lang namin nasosolve unti-unti. Kailan, kailan po kami uusad naman, di ba?
Yes, Gob.
Kaya ito po yung pakiusap ko lang.
Opo.